Mga injector. Bago. Ito yung ano niya, sa generator. Ito, transfer natin to. Kasi mali naman itong pagkagawa dito. Ayan. Eh, mag ano ka dyan sa pressure, tapos pag na ano yung mga langis, hindi sa baba diretso. Ayan, ililipat natin. Ayan, ilipat dito. Ayan naman, ililipat natin yan. Lahat na binago dito, tingnan mo naman yung gawa ng Chikwa. Ha? Ayan, oh. Straight na straight, oh. Ayan, oh. Tabingi. Anak ng pating. Tagilid. Oh. Hindi man lang inayos. Hayop. Pero, tapos itong lathe machine. Tignan mo, tingala. Hindi pantay. Ay, nako, Chikwa talaga. Tapos ito naman yung bench grinder nila. Napaka, ano, lakas ng vibration. Tingnan mo nga naman ang liit ng ano nila. Diyos ko po. Ito yung area nila dito. Ang liit ng weldingan table. Okay na. Ay, naku, ang daming re-repairin. Ayos talaga. Tingnan mo, ang taas-taas. Hanggang mukha ang buo. Kaya ito, kinating na. Kinakating ko na kasi ililipat yan. Ayan. Pahirapan pa. Kinating ko na dyan. Oh, yan. Ay, naku. Napakainit pa. Kaya, oh, gumamit kami ng fan. Wala namang hangin dito. Ang init-init. Diyos ko po. Ako nakasakay ng bagong barko. Pahirapan pa. Kung alam ko lang na ganito pala, hindi na ako sumampa. Ayan. Kala ko naman hayahay. Okay naman yan. Naku. Ang hirap. Lahat binago. Ayop na yan. Gagawa ng mga steel rack, babaguhin. Kaya ang daming ano, ito yung tubo na ano, basag. Ayan, oh. Laki ng basag dyan. Ayan.
Balbula na yan, bagong-bago ha. Ayan ang ginawa ko nung nakaraan. Tubo ang pinalit ko. Bahala sila dyan. Maliit pang tubo. Ay. Ay, nako. Wala, isang buwan pa dito, para na akong isang taon. Grabe talaga.
Pagkatapos maghapon magtrabaho, ayan, lalabas na ang mga kulukoy. Antay kami ng RAPTOR. Tumawag ang agent. RAPTOR daw ang dadating. Ayan, antay namin. Ayan na, RAPTOR.
Antay kami ng ano, sasakyan. Ito ba yung sasakyan? <laughs> Ang sabi, RAPTOR. <laughs> Putang ina. 4 by
20 by 20.
4 by 4.
4x4 kahapon.
Ano, ano?
Kahapon, 4x4 eh. Ngayon, 20 by 20. Yesterday, 4x4.
Ayan, oh.
20 by 20.
Putang ina. Ito yung service namin.
Ayos talaga, ano. Ah, sige, mga. Ayan na lang ulit. Pambihira naman, oh.
Walang iya. Ngayon lang, sa probinsya hindi ako nakasakay ng ganito. Dito nakakasakay. <laughs>